Ah, mga idol, andito naman po kami ngayon sa Gumaca. Dito po sa five seven eight. Ayan po. Oh. May binibili lang po yung mga kasama ko. Andito po, oh, five seven eight po yan. Na ito nga pala po yung aking kapatner na si Team Paris. Na ito po. Oh. Yan. Kasama ko po ngayon si Team Paris. Yan. Yan po ang aking kabady na puging-puging Team Paris. Yan po mga idol.
Pugi kahit hindi mga idol. <laughs>
Ayan na, ito po ang five seven eight. Ayan ang pangalan. Ayan, five seven eight. Yan po, may binibili lang po sila. Ayan. Maraming salamat po mga idol. Thank you.